Nagtaan nga pala guys kami ng pababad ngayong araw at grabe, napakalaking dalawang alimango yung nahuli namin dito. Halos 5 oras nga pala guys nakababad ito mga lambat namin dito. At biniyayaan guys tayo ni Lord ngayong araw ng dalawang malalaking alimango na pwedeng pwede talaga guys nating i-food trip. Kaya samahan nyo kami guys ngayong gabi kung paano natin nahuli ito mga malalaking alimango. So what's up guys? What's up mga Napadaan Lang? So ngayong hapon nga guys, dahil nga medyo malabo ang tubig dito sa lugar namin ay naisipan guys namin magtaan ng pababad. Yung pababad nga pala guys na tinutukoy ko ay lambat siya pero malalaki guys yung mata niya o yung pinakambutas niya. At yun nga pala guys, pababad na yun ay halos tumatagal na 5 oras na nakababad dito sa tubig. Kaya nga guys, pagkarating pa lang namin dito sa pag-aayusan namin ng mga lambat ay agad na rin namin inasikaso. Medyo mahaba rin nga pala guys yung lambat na itataan natin ngayong araw. Siguro guys nasa 3 bantasan ito. Nitong mga nakaraang araw kasi guys, sobrang lakas talaga ng ulan dito sa lugar namin kaya lumabo dito yung aming tinatawag na ilog. At pag malabo nga pala guys yung ilog natin ay dito nga pala kami nakakahuli ng iba't ibang klase ng mga isda at mga alimango. Kailangan talaga guys natin samantalahin yung ganitong labo kasi pag luminaw na to guys ay malabong makahuli na rin tayo. Bukod kasi guys sa nakikita ng isda yung mga lambat natin ay talagang yung mga isda guys ay napakagagaling din na lang umiwas sa lambat. Alam ko yun guys kasi dati kaming isda. <laughs> Joke lang guys, alam ko yun kasi mga isda talaga kami. At dito nga guys, syempre tinaan na rin kaagad namin itong pababad namin. Kitang-kita nyo naman guys na medyo malabo talaga yung tubig dito. At dalawang tropa ko na rin nga pala guys yung nagsasagwan dyan sa likod kasi medyo malakas yung agos ay hindi kami makaahon. Medyo mabigat din kasi guys si Mimo. Masyado siyang maraming nakain nung nakaraang Pasko at bagong taon kaya bumigat siya. Tapos ayun na guys, makalipas lang halos ang isang oras ay tapos na nga pala tayo ng pagtataan ng mga lambat o pababad natin. At iintayin nga lang guys natin yung 5 oras at babalik tayo dito ngayong gabi. At ayan na, makalipas na guys ang 5 oras, kita nyo naman na madilim na at gabi na talaga dito. Panahon na para puntahan natin yung mga tinaan nating lambat. Lilinawin ko lang guys, baka na naman merong magsabi na scripted na naman daw itong ginawa naming video. Sa mga nagsasabi dyan guys, pwede kayong sumama sa amin at pwede, pwede namin ibigay yung mga mahuhuli namin sa inyo. Pero wala naman guys kami magagawa kung mga sinasabi ng iba o akala ng ibang tao scripted talaga. Siguro guys, ganun talaga kami kagaling manghuli kaya nasasabing hindi ka panipaniwala. Pero sigurado ako sa mga lumaki sa tabing dagat o mga isda din yung pinakanghanap buhay nila ay makaka-relate sila dito sa mga ginagawa namin. Kaya kung tunay ka talaga guys mangingisda o laki sa palaisdaan ay alam mo talaga yung tunay na kalakaran dito sa pangingisda. At dito nga guys, syempre sinimulan na rin kaagad namin higitin itong lambat. Medyo mahirap nga guys at mabigat. At sa haba-haba guys ng hinigit namin, may nahuli kaming isang ahas na kung tawagin dito sa lugar namin ay walo-walo.
Oh. Yan, maano sa lambat. Papasok sa bangka.
Bye-bye.
Okay na.
At sa tagal-tagal nga guys ng paghigit natin ng lambat dito ay biniyayaan na tayo ng isang alimango. Ayan guys oh, alimangong banahawin nga pala yung nahuli namin at talagang napasabit na siya dito sa lambat. Buti na lang guys, napandaw kaagad natin itong lambat natin kasi nga pala yung mga alimango na yun ay nakakawala sila dyan sa lambat. Sa sobrang lakas kasi guys nila ay kaya nilang punitin yung mga lambat na nakasabit sa kanila. Noong medyo bata pa nga guys kami, pag nagtataan ng ganyan yung mga tatay namin ay hindi lang guys talaga isa o dalawa yung nahuhuli nila. Talaga guys umaabot na minsan 10 pirasong mga malalaking alimango talaga yung nahuhuli nila dito. Nakakatuwa lang balikan yung mga ganong alaala.
Ayan na yun.
Ay, ang laki.
Laki, laki, laki.
Ay, makakawala, makakawala. Please. Angat yan, ate. Laki na naman.
Laki.
<laughs> Dalawa na. Ayan oh. Oh, ang laki. Tingnan nyo naman guys oh. Pulupot na pulupot yan oh.
Oh!
Walang kawala. Grabe oh. Sumipit oh.
Ah, sumipit.
Sumipit oh. Iring isa oh. Iring isa natin oh.
Ano sumipit dyan? Dito ka na sa loob.
Iri oh. Dalawa na yan guys oh.
Ah! Laki!
Ayan oh, pagdikit eh oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Pagdikit eh oh. Dalawa. Nakadalawa na tayo. Oh, ayan oh guys oh. Ang tataba. Ayos. Okay. Grabe guys, sobrang saya na talaga namin ngayong gabi. Kala guys namin, isang alimango lang yung mahuli namin dito. Grabe, may sumunod pa guys at mas malaki dito kaysa sa unang nahuli natin. Sobrang tuwan-tuwa na talaga guys kami dito sa puntong to dahil kahit papano ay masusuklian yung paghihirap at yung paglalamig namin dito. Ang tawag nga pala guys dito sa mga alimango na huli natin ngayong gabi, mga alimangong banahawin. Pero bago ang lahat guys, gusto ko munang i-shoutout dyan yung mga taga Makati, taga Pasig, taga Quezon City, mga taga Sorsogon at Iloilo at mga taga Cebu. Maraming maraming salamat sa panonood nyo palagi sa amin. Kaya sa mga followers po namin dyan na may gustong ipa-shoutout o may shoutout yung lugar nyo, i-comment nyo lang guys dito sa comment section. Pero syempre naman guys, bilang tulong sa amin, eh, huwag nyo sanang kalimutang mag-share at mag-like dito sa aming mga nilalabas na adventure. Makalipas nga lang guys ang halos isang oras namin paghihigit ng mga lambat na tinaan namin ay eto na, uuwi na kami. Medyo lumalakas na kasi guys yung hangin at parang uulan na kaya nagdali-dali na kami dito. Habang pauwi nga guys kami dito magkakaibigan, syempre tuwan-tuwa kami dito sa mga nahuli namin ngayong gabi. Tumabi nga muna guys kami saglit dito sa may buhanginan at aayusin namin itong mga nahuli naming alimango. At ayan guys, kitang-kita nyo, napakatitikas niya mga yan at napakatatapang rin. Bukod dun guys, napakatataba ng mga alimango na huli natin ngayong araw kaya sobrang sarap nitong i-food trip. Hindi na nga lang guys natin ito maluluto ngayong gabi dahil syempre guys baka maabutan pa tayo ng malakas na ulan. Kaya abangan nyo na lang guys yung video natin kung anong luto ang gagawin natin dito at kung paano natin ito po-food tripin at mumukbangin. At gusto ko nga lang pala po guys magpasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta at palagi nanonood dito sa adventure namin. Road to 1.6 million followers po tayo at maraming maraming salamat talaga sa suporta nyo sa amin. Patuloy nyo po sana kami suportahan at magagawa pa kami ng mga magagandang mga solid na adventure at food trip para sa inyo. Tapos ayun guys, ang gagawin nga pala muna natin dito sa alimango ay tatalian muna natin kasi nga pala ay maselan nga pala yung ganitong alimango. Kadalasan nga pala guys ay ginagawa ng mga ganitong alimango para lang sila ay makatakas ay pinuputol nila yung sipit nila. Kaya tatalian muna guys natin to na tinatawag namin lalagyan natin ng bahag para guys kahit papano kahit pitawin nila yung kanilang sipit ay hindi sila makawala. Abangan nyo na lang guys yung pagluluto natin nito kinabukasan. Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin ngayong gabi. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood palagi. Kita-kits na lang tayo guys bukas at sa mga susunod pa nating adventure.